Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong monthly reading for July twenty twenty-five. So Libra, so nakagawian, kunin mo lang yung mga resonate ka ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libras yun, kaya relax ka lang. Enjoy our reading for today and use your intuition para makuha mo yung akmang-akmang messages na kaloob sa iyo ng iyong spirit guide sa ating reading for today. So Libra, at the end of our reading, meron pa tayong isang tanong, isang sagot portion. Kung mer- meron kang question dyan, mamaya ihanda mo yan. Sa isip mo lang ha. Don't write it sa comment section. Sa isip lang. And we will answer that intuitively at the end of our reading. So relax ka lang, stay tuned and focus on that and wait for that pagkatapos sa pagkatapos ng ating monthly reading. Okay? So Libra, thank you again for your, all of your donations po, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming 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 salamat po sa inyong generosity, kindness, and support po sa ating channel every time po na meron tayong reading for Libra. So thank you, thank you, thank you po for, for your support and love and for not skipping the ads. So Libra, ano naghihintay sa inyo sa buong buwan ng July this year? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Temperance card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Nine of Swords. In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Swords. In the area of your near future, meron kang Five of Pentacles. Beautiful. In the area of your uh, challenge of the month, you have the Emperor card. In the area of your fortune, meron kang King of Wands. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Hermit card. At ang outcome mo for the month, Libra, bago tayo uh, tumulay ng August, ano kaya ito? Pag-usapan natin later. But first, bago natin buksan ang bawat card, bago natin basahin in detail mode ang bawat card in your different aspects sa life mo for the month, alamin muna natin kung ano nasa bottom of your deck. You have, wow, Eight of Wands. Good news. May darating daw sa iyong good news ngayong buwan na ito. Napakagandang balita. A very, very quick result. Meron ka daw aasahan na mabilis na resulta tungkol sa isang aspeto ng buhay mo this month. Whether sa trabaho mo to, sa nilalakad mong papeles, sa pamilya mo, sa anak mo, sa bahay, sa kaperahan, anything, anything in your life, meron daw quick movement, quick success. So congratulations. This is something that you really, really need to watch out for para sa buwan na ito. Libra, sabi rin ng spirit guides mo, ngayon din na pagkakataon na mag-focus ka daw sa isang bagay. Meron daw isang aspeto sa life mo na kailangan pag-focusan, kailangan nakatuon ka daw doon to accomplish it na. Kasi parang meron daw isang bagay na parang matagal nang na-delay, matagal nang inaasikaso. Parang this time around, ibuhos mo na daw this month yung iyong buong atensyon dyan para matapos na yan. Okay? Meron ka daw dapat na talagang asikasuhin na because this month daw ang crucial. I don't know why kung bakit narinig ko yung word na crucial.
It is said that this time is crucial for this thing. Kailangan daw maayos na, matapos na para pagdating ng August, uh, at the end of the month, uh, at the end of the year, eh hindi mo na daw aasikasuhin pa ito at hindi na maging pahirap pa para hindi mas, mas-stretch patungo next year daw. That's what I'm hearing, okay? So now, move. Make a move. Focus on that uh, because a quick, quick result, a quick success is here. At meron kang good news after good news at after good news. Kaya naman, magiging super busy ka daw this month, okay? So make sure magkaroon ka ng enough sleep, enough time, and just enjoy the process because something good is gonna come to you for the month, okay? Sa pag-usapan natin ang iyong buong spread, Libra, ilan muna ang iyong major arcana? You only have one, two, and three. Three major arcana sa buhay mo para sa buwan na ito. You have the Temperance card, the Hermit card, and the Emperor card. Parang sabi dito, uh, dito uh, Libra, parang in order for things to happen, huwag mo daw solohin. Magkaroon ka doon ng kalakasan loob na i-share sa iba or ask opinion for others o ask advice and help from other people para matapos itong ginagawa mo. <coughs> Because meron kang pinagkatrabahuhan, meron kang pilit binubuo, tinatapos, o pinagkatyagaan mong gawin na bagay pero parang kinakanya mo lang, ayaw mo makaabala siguro ng ibang tao, ayaw mong uh, mag-take up ng time from other people o maging burden from other people, kaya parang feeling ko sinasolo mo lang. Pero sabi ni Spirit Guides, kailangan mo daw tapangan ng sarili mo to admit na kailangan mo ng help, to admit na kailangan mo ng assistance from some, kung kailangan mo na mag-loan, kung kailangan mo ng humiram ng pera kung sa uh, kakilala mo, o kung kailangan mo ng humingi ng um, manpower ability or additional help and guidance from someone na expert sa ginagawa mo this time. Kailangan mo daw i-admit sa sarili mo yun na kailangan mo na. Hindi daw kaduwagan yun at hindi rin kabawasan from your part kung hihingi ka ng tulong. Parang this time around, kailangan na daw kasi talagang matapos yan. So, make sure uh, makisama ka sa ibang tao, ask for help, and don't things, don't do things on your own. Okay? So, yan ang tatlong paalala sa'yo ng Spirit Guides mo, Libra, from your three major arcana. Okay? So pag-usapan natin ang yung spread for the month. At the center, you have the Temperance card. Yes, Temperance card is a card of creation. Meron kang binubuo, meron kang ginagawa, napakapasensyoso mo this month, okay? Like I've said, meron ka na daw dapat talagang tapusin with the Eight of Wands. Pag-focusan mo yan, gawin na, wag nang i-delay, wag nang sabihin pa sa ibang tao o parang uh, ipasa walang bahala pa, maging seryoso ka daw, that's what I'm hearing. Gawin na yan, parang tuldukan na, para matapos na, para pagdating ng August, eh, medyo magaan na pakiramdam mo, magaan na gagawin mo. Okay? With the Temperance card here, yes, you've been very, very patient. Somehow, parang pinapakita mo daw sa ibang tao, kaya mo to, magagawa mo to, okay lang, relax lang, walang problema, walang pagbigat, walang burden. Pero nakita ko dito, yes, meron na. Naramdaman ko yung bigat in your part, na parang nawawalan ka na rin ng pasensya, nawawalan ka na rin ng tiyaga sa bagay na ito. Kaya parang sabi ni Spirit Guides, ask na for help. Uh, you cannot do this, do this on your own. Para in order for you to fully get the outcome you need for this, kailangan mo na talagang humingi ng tulong sa ibang tao, okay? The Temperance cards being clarified by The Eight of Swords. Yes, ngayon stuck ka na, no? Parang feeling mo wala ka ng way out. Na, na ano ka na, napapraning ka na rin siguro, o nawawalan ka ng pasensya, uh, very confused ka na, clouded ng isip mo, nalilito ka na because feeling mo nasa dead end ka na, wala nang way out. So sabi ni Spirit Guides, this is the right time for you. Ayan, biglang umuulan, naririnig nyo ba, Libra? Hopefully, naririnig nyo pa ako. Pero sabi ng Spirit Guides, meron daw paraan para makawala ka dito. You just have to find that um, paggaan o find that solution. Meron ka pa daw option A, option B, option C. Kaya huwag mo daw isipin na stuck ka. Huwag mo daw isipin na wala nang way out. Paano ba to? Hindi ko na alam gagawin ko. Hindi, meron pang paraan. Matapos mo to, kaya kailangan mo na humingi ng tulong sa iba. Okay? In the area of what you want, you have the Three of Pentacles. You want na this job to end or you want na this thing to accomplish. Pero ngayon, sabi ni Spirit Guides, kailangan to ng tulong from other people. If you need daw assistance, kailangan mo na humingi ng tulong. I know, I know, you're in the spotlight right now. Parang lahat ng tao nakatingin sa'yo, lahat ng tao pinupuna ka, o lahat ng tao chinecheck ka, o sinisita ka sa mga ginagawa mo. Feeling mo nakaka-pressure yung expectation nila. Pero ito daw yung pagkakataon, Libra, na makiusap ka na o tumulay ka na, makipag-ugnayan ka na with other people na expert din sa ginagawa mo para mabigyan ka ng assistance, mabigyan ka ng tulong o kaakibat na parang uh, paglinaw sa isip. Because I'm hearing na parang nahihirapan ka sa ginagawa mo o parang feeling mo, ano ba to, ang hirap-hirap, ang, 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 ang dami-daming kailangan gawin, napakamabusisi. Pero parang kailangan mo na talagang i-admit sa sarili mo na you need their help. You need their help. Pero hindi naman daw to kabawasan sa iyo eh. Hindi to, hindi rin to kahinaan, hindi to kaduwagan. Parang eto na yung pagkakataon to be a part of the group, to ask the group for their assistance, and to gain also their respect, and to gain their parang um, amor, ganyan. So ngayon, work with the team. Okay, collaborate. Time to collaborate talaga to para mas mabilis matapos ang isang bagay, okay? The Three of Pentacles being clarified by the Knight of Wands. Yes, ngayon kailangan mo talagang uh, gawin na to. Um, magkaroon ka ng sigasig, lakas ng loob. Yan ang sabi ng Knight of Wands. Lakas ng loob na makipag-collaborate, makipag-cooperate with the group. Time na maging team leader ka o maging team member ka. Time to time na rin para itanggapin mo na rin daw, I'm hearing, tanggapin mo na rin daw yung criticism ng ibang tao. Kasi yung criticism nila makakatulong yan sa'yo para mas mapabuti mo pa yung ginagawa mo. It's time for collaboration and co-worker, okay? Maging co-worker ka this time. Uh, learn from other people's opinion. Yung mga advices nila, gamitin mo daw yon. Magkaroon ka ng lakas sa loob this time na i-admit sa sarili mo yon na this is a work uh, group project. This is not just for me, okay? Napakaganda for you. In the area of what you need, you need to suppress your worrying, suppress your fear, suppress your overthinking. Walang patutunguhan ng overthinking mo this time, Libra. Sobrang takot mo na, sobrang pagod mo na. Uh, meron ka na rin parang hindi ka rin makatulog, hindi ka na makakain minsan because pinaproblema mo talaga ito.
I'm hearing, kailangan mo talaga ng hingahan. Kailangan you need someone to talk to. You need the people, the right people there to give you guidance, to give you assurance, your support group, your tribe. Kailangan mo daw hanapin yun para hindi mo lagi maramdaman na mag-isa ka. Para hindi mo lagi maramdaman na ikaw lang ang pumapasa ng problema na ito. You have to talk to people. You have to tell them, share it with them para gumaan ang pakiramdam mo, para ma-realize mo din na, ah, oo nga no, ah, hindi ko pala dapat problemahin ito. Ay, oo nga no, magaan lang to, kayang-kaya ko to. Parang kailangan mo daw ng taong makakausap na mapa- magpapaboost ng moral mo, magpapataas ng energy mo, at magpapataas ng panganang kumpiyansa mo na kaya mo tong harapin. Fear is something na akala mo sobrang laki pero yan lang pala humaharang sa'yo. Yung takot, yung kaba, yung duda. Pag wala yun, makikita mo, ma-accomplish mo to agad. Okay, Libra? The Nine of Swords being clarified by the Page of Cups. Yes, Page of Cups here is telling you, marami pang paraan. Be imaginative, be cooperative, be creative. Parang sabi kasi ni Spirits, kaya ka nag-worry is because akala mo yan lang ang solusyon at porke hindi gumana yung solusyon, wala na. Takot ka na, hindi mo na, hindi ka na mag-iisip pa ng ibang paraan. Siguro nga nag-isip ka ng limang option at lahat ng limang option na yun hindi gumana. And so, we have option six pa, option seven, option eight. You can create pa, especially here lumabas si Page of Cups. Meron pa daw dyang paraan. Meron pa daw dyang mapipiga ka pa. Meron ka pang maiisip na way out of this. Kaya itago, itapon mo na yung uh, fear mo, yung worry mo. Yan lang daw humaharang, kaya ka nakaka, na, kaya hindi ka nakakahanap ng right uh, creative output dito. Kaya hindi ka makahanap ng way out because sobra ka ng clouded with the fear. Sobra ka ng clouded with um, yung alinlangan o kaya duda, baka mag-fail ako, baka mauwi sa wala, baka masayang, uh, baka masaktan ako, ganyan. So, dahil sa mga fear na yon, kaya hindi ka makahanap, hindi malinaw sa isip mo. Ngayon, kung i-eliminate mo daw tong fear, ibababa mo tong fear na to, mas makakapag-isip ka ng tamang solusyon out of this, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Swords. King of Swords, yes, tapang, paninindigan sa mga bagay na gusto mo. Kaya ito, ginagawa mo na ang lahat para lang matapos itong process na to, itong tinatrabaho mo na ito, itong ginagawa mo ito. I'm hearing sobrang tagal na nito, Libra. Sobrang tagal mo itong ginagawa at ngayon parang na-reach mo na yung dead end, no? Parang na-reach mo na yung parang ayoko na, hindi ko na alam, um, sukong-suko na ako, uh, I don't know what I'm doing here, uh, kahit anong isip ko, hindi ako makapaghanap ng solusyon, sobrang painful na, hindi ko na kaya, uh, stuck ka na, ganyan. Pero sabi ni Spirit Guides, with the use of King of Swords, ngayon, this month, magiging matalino ka daw. Use your head, Libra. Use your head. Okay? Use your head para malagpasan mo ito. Libra, you have uh, the enormous talent at paninindigan. Kailangan mo lang daw manindigan eh. Kailangan mo lang mag-strategize. Nasa sa'yo daw yung paraan. And with the Eight of uh, Swords here, parang sabi, Ano eh, nasa isip lang talaga eh. Nasa isip lang talaga yung takot at akala mo lang walang solusyon. Akala mo lang fail ka na. Akala mo lang dead end na. Pero hindi. There's, there are other things to get out of this. And kailangan mo lang talagang manindigan sa mga choices mo. Medyo ano ka pa kasi urong-sulong kay parang, eh sige, ito gagawin ko. Eh, wag na lang, wag na lang yan. Iba na lang, iba na lang. Ay, wag ko na ipapasa, wag na ngayon kasi baka mag-fail ako. So, kulang ka sa paninindigan sa mga balak mong gawin. You have now the right process. You have now the right ingredients or the right system para gawin to. Parang lakas lang talaga na loob at tapang to do this ang kinakailangan mo para ma-achieve yan. Okay? The King of Swords being clarified by the Wheel of Fortune. Yes, kapag tinapangan mo daw, kapag ginawa mo lang yung makakaya mo with the right amount of strategy and taktika, kung naging matalino ka lang daw at madiskarte, talagang mapagtatagumpayan mo to. Success ang nandito. Tingnan mo naman, lumabas yung Wheel of Fortune. Nasa background mo si success. Kaya ito may quick success talaga, may quick movement in your background kasi malapit siya sa'yo. Malapit sa'yo ang swerte this month. Kaya tapangan mo na daw. Ilaban mo to. Kung nahihiya ka, natatakot kang pumila for a certain job offer, eh paano ka magkasucceed? Kung nahihiya ka magtanong kung ano ang development sa ginagawa mo, paano ka magkasucceed? Kung nahihiya ka magtanong kung paano, kung magkano yung pwesto na yan sa palengke na gusto mo sanang rentahan, eh baka mapunta pa yan sa iba. Sayang yung swerte. So now, ang kailangan mo daw talaga tapang to conquer what you want to do. Paninindigan sa mga choices mo, sa mga balak mo, sa mga plano mo, para umikot sa iyo ang swerte at mapunta sa iyo yung kapalaran. Okay? In the area of your near future, you have the Five of Pentacles. Yes, in the near future, there are things na malalagpasan mo na. Yung kahinaan, kawalan ng pera, I'm hearing you parang akala mo alone ka pero hindi pala. There are people ready to uh, give you assistance, to give you a helping hand para ilaban ka, para pagtagumpayan ka, para tulungan ka. Ang kailangan lang daw from your part, Libra, is to ask for them. Uh, hindi daw lalapit ang swerte kung tameme ka lang o kaya tahimik ka lang. You have to move. If you need something, ask. Okay? If you need a help, humingi ka ng tulong. Walang, walang kabawasan o walang kahinaan kapag humingi ka ng tulong. Ito yung pagkakataon na talang, talagang maging ano kaya, maging um, outspoken ka daw. Saka pairalin mo daw yung iyong strength more than your weaknesses. Kung wala kang pera, o wala kang ganto, wala kang ganyan, wag daw yun ang bigyan mong buhay. Lagi mong isipin na kung ano kaya yung strength ko, saan kaya ako magaling, yan. Magaling ka bang gumawa ng uh, mga TikTok videos, mga dance? Baka pwede mo pagkakitaan yun. Magaling ka bang kumanta? Baka pwede ka mag-online singing, ganyan. Uh, magaling ka ba mag-sales talk? Baka pwede ka mag-online shopping, ganyan. O mag-online selling, ganyan. So ngayon, ngayon daw, in the near future, you have to think about your strength. Okay, your advantages mo, yung assets mo. Saan ka ba magaling? Yun daw ang pairalin mo para makawala ka totally, totally makawala ka sa struggles mo at saka sa kawalan mo ng pera, okay? Meron kang bagay na magaling ka, Libra. Kailangan mo isipin yan this time. Saan ba ako magaling? At doon dapat ako mag-focus at yun ang payabungin ko para pagkaperahan ko siya, para makabangon ako from these struggles, okay? The Five of Pentacles being clarified by the Ace of Cups. Yes, your heart. Saan ka ba masaya? Kung saan ka magaling, doon ka masaya. Nakikita ko yan. Magaling ka maghalimbawa, uh, magaling ka sa Kotse, ganyan. Magaling ka sa mga kotse. Start something now car-related, halimbawa. Kasi doon ka magaling, doon ka masaya. Yun, nandun yung puso mo, nandun yung passion mo. Kaya sabi ni Spirit Guides, use your assets, use your passion in your advantage. At diyan ka magkakapera, diyan ka yayabong, diyan ka aangat, diyan ka magsasucceed, okay? Use your passion, use your heart. Saan ka masaya, saan ka magaling? Magaling ka bang maggupit-gupit ang buhok o mag-style-style, mag-makeup? Yan. Baka pwede ka mag-makeup sa mga kasal, sa mga binyag, sa mga graduation, sa mga party-party, pwede ka doon mag-start. So use your passion, use your asset para maging passion mo siya at doon ka talaga umasenso, okay? In the area of your challenge for the month, you have the Emperor card. Challenge mo ngayon, katapangan, disiplina, pagsugod. Huwag ka na mag-delay-delay. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Ilaban mo yan. Sabi ni Spirit Guides, ang kalaban mo lang din daw ay sarili mo. Okay? Mahirap gawin o mahirap tumbukin ang isang pangarap kung ikaw mismo ay takot ka. Kung ikaw mismo ay hindi naniniwala sa kakayanan mo. Kung ikaw mismo ay may duda sa, sa skills mo, sa talent mo, sa future mo at sa goal mo din. Sabi ni Spirit Guides, tapangan mo naman daw this time, Libra. Step forward, fight for your dreams, fight for what you want para dumating na tong quick success na to. Sabi ito, Libra, meron ka daw natutulog na skills. Meron ka daw natutulog na talent na hindi mo ginagamit because masyado kang takot mag-fail, takot ka mag-start, and takot kang mag-achieve because you're thinking baka masayang ang oras ko, baka pagtawanan ako, baka mag-fail ako, baka masayang ang lahat. You will never know if you don't try, okay? Ngayon, magkaroon ka daw ng disiplina din. Disiplina to continue doing this. Meron ka daw ginagawa this time eh. Inaasikaso, pinagkatrabahuhan na matapos. Magkaroon ka daw disiplina this month na tapusin yan at gawin na, okay? Time to be brave, time to do this, and time to conquer all your fears, okay? The Emperor card habang umuulan ay kinoconfirm ni Two of Pentacles, yes. Time to make a choice, Libra. Uh, staying on your comfort zone o ilalaban mo yung mga gusto mo. Um, mananatili ka na ba dyan? Nakatameme ka, nakahalukip-kip ka, hindi ka nga nasasaktan, comfortable ka nga, pero wala ka namang growth. Or are you gonna um, fight for your dreams? Hahakbang ka ba on your outside of your comfort zone? Susugal ka ba sa buhay? Yes, may hirap. Yes, nakakapagod. Yes, nakakatakot. Pero may paglago. Maaari kang umasenso. Maaari kang umunlad. Maaari mo mapalaki o ma-expand ang buhay mo kung mamimili ka ng going out of your comfort zone. Saan ka? Kailangan mo, mag-, kailangan mo ng choices with the Two of Pentacles. Staying and being fearful or being bold, assertive, and talaga namang spontaneous. Makakamit mo ang buhay mo sa isang option na yan, okay? Lumalakas ng ulan. Hopefully, naririnig mo pa ako, Libra. In the area of your fortune, you have a King of Wands here. King of Wands, yes, meron ka daw vision this time na matutupad. Sabi, ilaban mo lang daw. Meron daw kalakasan ka this month to pursue things that you want, okay? With the King of Wands energy, sabi, magkakaroon ka daw ngayon ng great idea, big idea, big um, plano sa isang bagay na magkatagumpay ka, kaya ilaban mo daw yan. Nasa era siya ng fortune, kaya kung ano man daw ang plano mo, gawin mo na kasi magsasucceed ka daw dyan, okay? The King of Wands being clarified by The High Priestess, yes. The sky is the limit. Kung ano man daw plano mo, uh, you have the potential and the enormous talent para gawin yan. Ikaw lang daw talaga ang pumipigil sa sarili mo, Libra. Kaya gawin mo na yan. You have the skills, you have the talent, and trust your intuition. Kung ano man tong plano mo to, it will have a successful outcome. Kaya isugurin mo na yan. Nasa area pa man din siya ng fortune, ibig sabihin, kayang-kaya mo siyang gawin, kayang-kaya mo siyang abutin. Okay? In the area of your divine advice, ang advice sa'yo ng iyong spirit guide is, sabi niya, don't do things alone. Hindi dapat laging mag-isa. Hindi dapat laging solo ka lang. You, I know you're very independent probably. I know that you can do things on your own. Pero this time around, no man is an island. Kailangan mo daw i-admit sa sarili mo na kailangan mo ng tulong ng ibang tao. Kailangan mo ng garantiya from someone na, oo nga, tama nga itong ginagawa ko. Oo nga, I need your help. I need your assistance. Mas lalawak ang isip mo. Mas mahahanap mo yung tamang way para masolusyonan yung problema mo, okay? Mas bibilis ang mga bagay-bagay kung hihingi ka ng tulong ibang tao at hindi ka lang solo lagi, okay? Learn to cooperate with other people, okay? Hindi yan kabawasan, hindi yan kaduwagan, okay? The Hermit card, hopefully naririnig mo pa ako, Libra, ang lakas ng ulan sa bahay namin. I cannot hear myself actually. The Hermit card is being clarified by the Chariot card. Yes, hahakbang daw at aandar ang mga bagay-bagay kapag natutunan mo na na hindi laging solo, na hindi laging ikaw lang mag-isa o ikaw lang nagbibigay ng solusyon. Siguro dahil breadwinner ka o kaya ikaw lang yung sole provider sa pamilya, uh, nasanay ka na ikaw lagi nagde-decide, ikaw lagi nag-iisip ng paraan, siguro nga panganay ka pa, o ikaw lang yung single mother, ganyan. So akala mo, ikaw lang ang magde-decide kaya hindi ka na umaasa sa ibang tao. Sabi ng spirit guides, if you let loose, para magiging open ka daw with other people, saka daw aandar yung mga bagay-bagay because you learn to cooperate, you learn to ask assistance, and you learn to trust again other people. So ngayon, Libra, mag- matuto kang umasa sa ibang tao, matuto ka to give yourself also your, your expertise para lalong mas mapabilis yung outcome ng mga bagay na gusto mo nang umandar, okay? Ang outcome mo, pag-usapan natin yan later, but first, bigyan muna kita ng additional guidance from the above. Ano yung additional messages nila na kailangan mo malaman this time, okay? Una-una, you have July. Oh, this July, wow. Meron ka daw quick talagang success, a milestone na gonna reach in July. Congratulations. Another message, you have dark man. Lalaki daw na moreno sa buhay mo na kailangan mo kausapin. Kailangan mong bigyan ng atensyon because may concern daw sa kanya na kailangan mo ayusin this time. Okay? Another message, you have dog closed up, pleasure with a close friend. Meron ka daw kaibigan na kailangan mo daw kausapin this time because parang kailangan nyo daw ng bonding, bonding time. Okay? Another message, you have angel, spiritual guidance and protection from harm. O mayroon ka daw angel this time na paprotekta sa'yo. Ito yun. Si Archangel Michael is here protecting you and guiding you in whatever you're trying to do. Okay? Hang on tight, malakas talaga ang ulan, Libra, promise. Another message, you have horse, short journey. Yes, meron ka daw short journey this time. Pwedeng short biyahe at madali, madali mo daw makukuha yung resulta this time. Kaya talaga merong quick result dito eh. Congratulations.
Another message from your divine, Libra. You have target a goal-oriented person. Yes, ngayon, meron ka daw goal na mapagkatagumpayan basta nakafocus ka lang. Di ba sabi ko sa'yo kanina, dapat nakafocus ka lang sa goal mo. Don't lose your focus on that target, okay? Another message, you have bowl, plenty of material things. Yes, magkakaroon ka daw ng abundance this time about your material wealth. Pwedeng pera, property, o bagong gadget, bagong gamit, ganyan. O baka mag-shopping ka this month. Congratulations. Another message, you have dark, a fair woman, babaeng puti ang buhok o babaeng uh, mistisa sa buhay mo na kailangan mo rin daw kausapin because baka may concern sa kanya o meron kang dapat plantsahin with that person, okay? Another message, you have candle. You will be shown the way. O kung ngayon naliligaw ka o feeling mo stuck ka, especially here feeling mo stuck ka o wala kang magawa o wala kang a way out, meron daw taon darating sa buhay mo o enlightenment, a light bulb moment na bigla mo maiisip yung tamang paraan, tamang landas para makatulay ka na dyan at di ka na mag-struggle, okay? Another message, ooh, tumalon, kunin na natin itong isang tumalon. You have peacock, beware of great pride. O ngayon, ibaba daw ang ego, ibaba ang pride, stay humble, be, um, magkaroon ka ng malasakit sa ibang tao. Hindi lang daw ikaw dapat mag-isa, okay? There are a lot of people around you. You can cooperate with them, you can collaborate with them, okay? Bigyan kita ng isa pang um, uh, advices na makapag-focus ka uh, for this month. Ito yung mga area na kailangan pag-focusan para sa buwan na ito para makatuloy ka ng buong July successfully, okay? You have first, you have indecision. Yes, ngayon ang buwan na kailangan magdesisyon ka. Hindi pwedeng passive, hindi pwedeng ipag, sa walang bahala, hindi pwedeng isang tabi. Kung may mga bagay na darating sa'yo this month na kailangan mag-decide, mag-decide ka, Libra, okay? Another message, you have love. Use your love in everything that you do para hindi ka ma-burn out, hindi ka mag-quit, hindi ka lalo mahirapan, hindi ka mapagod. If there is love, kakayanin mo lahat. Another message, you have patience. Yes, ito ang buwan na kailangan daw maging pasensyoso ka sa mga ginagawa mo. Especially here, nasa gitna mo pa man din. Si Temperance card's all about patience. It's all about um, having the hard work and uh, talagang taimtim na pananalig na makukuha mo yung mga bagay na gusto mo. Kaya pasensya ang kailangan, kailangan mong gawin this time. Tatlong bagay, Libra. Indecision, you have to make a choice, okay? Hindi pwedeng passive ka, hindi pwedeng um, napaka, um, tawag dito yung pinagpapaliban mong isang bagay. Pag kailangan harapin, harapin, make a choice. Love, do everything with love, okay? Patience, sinasabi dito, kailangan bigyan mo ng pasensya lahat ng bagay, okay? Don't rush things. G- uh, take time in this in deciding things. Take time in uh, um, thinking about a lot of things in your life. Kailangan may pasensya ka sa lahat ng bagay para yung right outcome ay dumating, okay? Ang outcome mo, ano kaya ito, Libra? May hula ka na ba? Let's talk about this, your outcome, patulay ng August. Pero ngayon, alalahanin mo, Libra, meron tayong isang tanong, isang sagot at the end of this. So, ihanda mo na yan. Sa isip lang ha, huwag mo isusulat. So, pag-uusapan natin yan later. So, ang outcome mo this July, Libra, you have, wow, the Seven of Pentacles.
Yung bagay na hinihintay mo, yung bagay na pilit mong binubuo na parang kailan ba to, kailan, andyan na, tagal ko to pinaghirapan, yung hard work is paying off. Hard work is paying off. Yung pinagpapasensyahan mo lang nitong simula natin, ayan na, makukuha mo na siya. Mabubuo mo na yung uh, proseso, makukuha mo na yung outcome. The answer is yes, nandyan na yung hinihintay mong tawag, yung hinihintay mong job offer, it's here. Lahat ng pagtsatsaga mo, nagtanong ka na rin sa sarili mo, kaya ko ba to, akin ba to, nababaliw na ba ako, aalis na ba ako, uh, iiwan ko na ba to? Nakita ko the outcome is here. Kaya huwag ka mag-quit, okay? Don't quit. You will get the result that you want, okay? The Seven of Pentacles being clarified by the Tower card. Yes, nakita ko dito na once makita mo na yung resulta, once, ma- once mahawakan mo na yung resulta, a result or blessing or fruit from sa bagay na hinihintay mo, it will change something in your life. Para ito na yung simula ng pagbabago sa'yo. Pagpasok mo ng August, ibang-iba ka na, Libra. Ibang-iba ka na. Meron ka ng either bagong trabaho, o meron ka ng uh, new position, o kaya feeling ko may bago ka ng negosyo na hinihintay mo mabuo, hinihintay mo matayo. Ito ka na. Meron ka ng bagong pagkakaabalahan uh, papasok ng August. So, very, very happy for you. This is something na bunga to ng pinaghirapan mo, mo to ha. Hindi lang to basta swerte, hindi lang to basta hulog ng kapalaran. This is something na pinagpawisan mo, pinagpaguran mo. Kaya naman, may magbabago talaga sa buhay mo for the better. So, congratulations. Kaya tamang-tama talaga yung sabi ko kanina na there is a good news coming to you this month. Because eto yun yung hinihintay mo, parating na siya. So Libra, that is your July twenty twenty-five reading. Sa po ka nakaresonate, sa po ka nakarelate, comment down below. So diretso na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. So Libra, ihanda mo na yung iyong isang tanong. Close your eyes, meditate, and we'll talk about your question. Okay? Uh, Spirit Guides, ibigay natin kay Libra ang sagot sa kanyang tanong at kung ano ang aasahan niya from this question. Okay? Ready ka na ba, Libra? This is the answer. You have one, you have two. Bigyan din kita ng Angel Whisper Guide na makatulong sa'yo para lagpasan ang problem na ito o para maging mas malinaw sa'yo ang sagot ng iyong spirit guides at angel guides. You have one and you have two. Okay? Libra, are you ready? Inhale. And exhale. The answer to your question is you have the Six of Pentacles here. You have the Queen of Swords in reverse. You have compromise. And you have within the next few weeks. Wow, may confirmation tayo sa'yo. Within the next few weeks, may sagot na daw dyan sa question mo. Sabi ng spirit guides mo, meron pang indecision. Hindi pa malinaw sa isip mo eh. Parang urong-sulong ka pa, hindi mo pa kayang panindigan, nahihiya ka pa magtanong halimbawa, o kaya nahihiya ka mag-approach. Parang napipipi ka this time. Parang you don't know how to get or how to ask para ma-receive mo yung mga bagay na gusto mo. It's all about reciprocation. Yung inask mo, binigay sa'yo. It's all about negotiation din.
Parang what you give is what you get. What you give is what you get. Parang kailangan daw talaga ng kompromiso, compromise. Ano ba yung better end mo saka better end niya? Kailangan daw malinaw yon. Kasi naka-reverse si Queen of Swords eh. Ibig sabihin, meron pa daw parte ng usapan, meron pa daw parte ng ugnayan, ng pag-uusap, ng negotiation, ng, pag, ng communication na parang hindi pa daw malinaw because you are not saying what you want, Libra. Kailangan daw sabihin mo yan. Kung ano yung nilalaman ng puso mo, kung ano, kung ano yung intention mo, kung ano yung gusto mong sabihin, huwag ka daw matakot. Say it. Because hindi mo daw makukuha yung bagay na gusto mo kung hindi mo sasabihin, lalo't higit kung hindi malinaw sa'yo. Now is the right time for you to compromise, to negotiate, to tell kung ano yung gusto mo, kung ano yung ayaw mo, para makuha mo yung karapat dapat mong makuha this time. Kung ano man po yung tanong mo. Within the next few weeks, kung talagang maayos mo to this time, asahan mo for the next few weeks, meron ng resulta yung bagay na question mo. Okay, Libra? So, that is your answer to your question. Hopefully, Libra, inasagot ko yan. Comment down below kung uh, nakarelate po kayo sa question na yan. And for others, sa buong July nyo po, this July twenty twenty-five, comment down below kung saan po kayo nakaresonate, saan po kayo nakarelate. Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.